Hello guys! Good morning! October nineteen dito sa Amerika. So ngayon ang araw ng kapanganakan ni Norbin. It's Norbin birthday today. Kaya tayo maglinis-linis para malinis ang ating paligid guys. Kasi mamayang gabi marami tayong bisita. Kasi yun ang araw ng paghahanda ng mga October celebrant guys. Sabay-sabay sila maghanda. Mga anim silang may birthday ng October. Dahil Sabado, it's family day, kaya tinaon na ang aming paghahanda. Sakto naman araw ng birthday ni Norbin, kaya linis-linis tayo para pag may bisita guys, mabango at malinis ang ating paligid. Ayan, super busy ang ating inday. Papalitan lahat natin ang ating cobra sofa. Ayan, nilabhan para mabango. Mm. Buti na lang guys, dito mabilis lang maglaba. Isasalang mo lang paglabas, ilalagay mo na sa dryer paglabas. Pwede mo nang tupiin or pwede mo nang isuot ulit ang mga damit na nilabhan. Kaya ayan, sino bang nagsabi guys na wala akong trabaho? Yan ang trabaho ko dito, maglinis kami ng paligid, ng bahay, maglaba ng aming mga damit, ganon, magluto, kumain, magpahinga. <laughs> Ayun ang buhay namin habang wala pa kaming talagang legit na trabaho guys. Kaya ito muna ang aming trabaho, magpalit, ganyan, maglinis. Maaga tayong gumising guys habang tulog ang ating chikiting. Kaya bilis-bilisan natin ang ating galaw kasi mamaya paggising niya wala na naman at may mang-iistorbo na naman sa atin guys. Sobrang lamig dito guys kahit may sikat ang araw. Kaya hindi na ako nagpajama para masanay na ako sa lamig guys. Kasi pag gumalaw-galaw ka, kumilos-kilos ka na, hindi ka nagiginawin. Kaya ayan guys, kita nyo naman. Feeling sanay na, nakashort pa habang ang lamig-lamig ng umaga. Pero guys, mainit kapag may araw talagang masakit ang tama sa balat. Pero hindi ka hindi malagkit, hindi gaya sa Pinas, malagkit pag mainit. Pinagpapawisan ka dito guys, hindi ka man pinagpapawisan. Pero pag tumama yung init sa balat, talagang masakit. Hindi siya maalinsangan. Ayun guys. So, habang hindi pa tuyo ang ating uh, dryer na damit, walis-walis muna tayo dito sa harap guys. Kasi nakapagwalis na tayo sa mga dahon ng mga oranges. Ayan guys, kailangan na natin i-fast forward ang ating kilos kasi saglit na lang, konting oras na lang, magising na ang ating chikiting na istorbo sa ating pagtatrabaho guys. Kaya kita nyo naman, bilis-bilisan.
Dito sa mesa na dito guys, kahit araw-araw o oras-oras mo pupunasan, maalikabok pa rin guys. Dito kahit panay sementado, syempre yung hangin talagang madudumihan palagi ang ating mesa dito sa labas. So kung gusto nyo mag-inuman, magkape-kape dito sa labas guys, dito maluwag at malinis, mabango pa ang sikat ng araw ay maganda at saka malamig. O, diba guys? So pwede na tayong magkape, ready na ang ating table. Isunod naman nating punas-punas ang ating mesa dito sa labas guys. Actually, isa pa lang yung nilagyan ko ng mantel. Gawa ng mahangin kaninang umaga. Siyempre, ililipad lang ng hangin. Kaya mamayang hapon na lang yung isa. So, pinunas-punasan ko lang at nakamedyas ako guys kasi sa sobrang lamig ay super gaspang na ang aking feet. Kaya nilalagyan ko pa yan ng Vaseline at medyas sa gabi guys. Para lumambot lang pero parang wala nang chance. So ngayon, madumi na ang ating pamunas. So papasok na tayo sa kusina guys para banlawan ang ating pamunas kasi pinampunas natin sa mga table eh puno ng alikabok. Kaya dito tayo sa kitchen. Ayan, habang tulog pa ang ating chikiting pero feeling ko naririnig ko na siya, gising na siya.
Good morning. Bakit? Bakit? Ay, di mo ako nakita? Oh, andun ako, naglilinis ako sa labas. Oh my God, di mo ako nakita, anak. Oh, hinahanap mo ako? Mm, sorry. Halika na. Mm. <laughs> Happy birthday. Andun lang ako sa labas, hinahanap mo ako? Hindi mo ako tiningnan sa labas? Mm, hindi mo pala ako tiningnan sa labas eh.
Ayan na guys, gising ng aking alaga.
Mm. Hindi daw nahanap si Mami eh. Oh, sit ka muna, tayo ilagay ni Mami yan ah. Ah, sit ka muna dyan. Ah. Ah. Ibig.
Ayan guys, dahil gising na ang ating anak, binilis-bilisan pa doble ang ating kilos kasi magluluto pa tayo ng breakfast. Kaya tapos-tapusin na natin to guys ang ating ginagawa.
At maganda pa ang ating pa-music guys, kasi pa-music yan ng aking biyanan, si Tata. Kata umaga yan nagpapa-music guys. O ayan na nga guys, tapos na ang ating sofa. O mabango at malinis. Ready to sit. Mm, pwede na kayong umupo dyan guys at magmaritesan. <laughs> Char. Ayan guys. Huwag nyo nang pansinin ang aking mga legs kasi maraming cellulite. Kulang kasi sa exercise. Nasa mood ang ating bunso. Kaya ayan, pasayaw-sayaw pa guys. Ayan, dito tayo sa kusina at magluluto tayo ng egg at saka spam guys for breakfast. Ayan, oh. Pero ire-ready pala natin ang ating dugo kasi magluluto tayo ng pangdinuguan. Magluluto tayo ng dinuguan, isa sa recipe natin ngayong birthday. Ayan guys. Oh, so tapos na pala ang ating bedsheet. Ay, hindi pala bedsheet <laughs> guys. Ang ating sheet sa sopa. Sofa sheet. Ayan, buti na lang guys at automatic lahat. Kaya paglabas ng ating nilabhan ay pwede nang ilagay. Ganun kadali ang maglaba dito guys. O ayan, ready na rin ang sofa dito sa backyard guys. Ito na guys yung sinasabi kong pangdinuguan. Actually, napakulo na yan, napalambot na, kaya medyo tumigas na siya guys. So yan ang igigisa natin. Malambot na kasi yan. Ang ginawa namin guys ay tenga-tenga at nguso ng baboy, kaya masarap talaga siya. Hindi siya mataba. Kaya, mm, yummy. Maaga pa naman guys, mga around eight, uh, eight A M dyan. So bago natin igisa ang ating dinuguan, magluluto muna tayo ng ating breakfast. So, magpa-fried tayo ng egg at saka spam guys. So, saka na natin igisa ang ating pangdinuguan. Sabay konting sayaw-sayaw, parang exercise na din bago tayo magluto.
Labi.
<laughs> Ayan, nakikisayaw din ang ating bunso kasi nga guys, nasa mood siya.
Yeah. Dance.
So, ano pa ba guys? Dahil mag-isa lang tayo, content creator lang na maliit guys. Wala tayong sariling taga-video, so sariling sikap para makakuha ng ating video. Kaya ayan, kaya minsan napapatagal ang ating pagluluto kasi nga yung pag-video-video natin ang ating niluluto kaya tumatagal. Hindi gaya sa iba na may taga-video sila, kaya ayan, sariling sikap. Ayan, dahil favorite ni Bunso ang egg, so magpa-fried tayo ng egg ngayon.
Ay, napadami ko. Pasko, damdamin. Pasko, damdamin. Gusto mo yan? Mm. Mm.
Magluluto tayo ng spam guys dahil mayroon tayong kalahati nung nakaraan na nilagay natin sa ref.
Mamaya, mamaya.
Ito na muna guys kasi pag umaga guys, konti lang yung niluluto nating spam. So hinahati ko pa yan. Kahit may tigdadalawang slice lang kami ng maliliit, okay na. So apat yung niluto kong egg guys kasi nag-crack na. Akala namin ah, nagka-crack dahil nag-uuntugan. Yun pala guys dahil super lamig na pala ang ref. Tumaas pala ang temperature. Siguro napindot ni Bunso. So habang nagluluto tayo ng ating breakfast, sisimulan na natin ang maglinis ng bawang para sa pangdinuguan natin. Igigisa natin sa maraming bawang guys. Kaya maraming bawang ang ating gagawin.
Ilagay mo dyan.
No! No.
Sa'yo kahit na hindi Pasko.
Yeah. I did.
Oh, ito. Hmm.
Hi, Norvin.
Lakain ka na ng egg, anak ko.
No.
Yung chi.
Mommy, Papa.
Baba ka? Saan ka pupunta?
<laughs>
Mommy, it's not balloon.
Balon? Tingnan mo na, buksan mo. Felicidad. Dala, huwag marami ah. Isa lang, mamaya na. Ikakabit pa ni ate ah. Mm-mm.
Mommy.
Mm.
Ito.
Mm. Ibalik mo yan, madami masyado. Mm-mm. Crabs, oh.
Stop.
Sabi naman tayo.
Otang. Wow, lalaki, oh. Buhay na buhay.
Hello. My bubbles.
Ayan, oh. Ay. <laughs> Ay.
No, no.
<laughs>
Mommy, my bubbles.
Ah?
Mommy, mommy, bubbles.
Ah, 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 ah.
It's breakfast time guys. Kain na muna tayo bago natin ituloy ang ating ginagawa.
Lang ano yun?
Tinan.
Ay, nung nilinis ka?
Halika na, tignan natin.
O, tingnan nyo ni ate.
Halika na.
Bob. Bob, Bob, Bob.
Prinito ko na lahat yung itlog na may crack.
Bob, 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 Bob.
Baka masira.
Dapat nga eh.
Oo, tang, kasi baka.
Ng bibig? Ano, Bin?
Happy birthday to you.
<laughs> Aba, may
Wow, may cake na.
Happy birthday, dear Norbin.
cake.
Happy birthday to you.
May cake na pala si Norbin eh. Tigo.
May mainom kayo.
Ne.
Ang dami din yan, oh.
<laughs> Oo nga.
Ay, dapat, ang dami mo na naging bunga ngayon.
<laughs> Oh, tita, binibidyo ko. Wow, ang daming inuwi, oh, oh. Ayan. Ready, ready na. At mamimitas tayo. Ay, agsasauna ket ikwak tumali. Voice over kung tuma lang. Nay!
Nya? Tinapay nga nagado. Mm-mm.
Pinitas ko na lahat guys, yung bunga ng aming sili, pampabango sa ating dinuguan guys.
How are you?
Ayan, dumating na si tita. Ang daming mga pasalubong, ang daming mga regalo sa mga my birthday. Ayan guys, naigisa ko na pala siya. <laughs> Hindi ko na napakita kung paano ko ginisa ang ating dinuguan. So, pagkagisa, ilalagay daw ang, ang dugo. Ang diskarte daw yan guys, ang tips para hindi malansa ang ating dinuguan. Hindi natin hahaluin hanggat hindi naluluto ang dugo. Hayaan lang natin ng kumulo ng kumulo, saka na lang natin hahaluin kapag luto na ang dugo. Yun ang tips guys para masarap ang ating dinuguan. Pagdating ng aming daddy ay lumabas muna kami saglit. At pagdating namin guys, <laughs> naluto na ni Uncle ang crabs.
Pag tadedede ko, pinapawisan.
Mm, yummy, pwede nang kumain. Pagdating namin guys, ako'y magluluto naman ng ating hipon. Yun kasi ang binili namin sa labas. So, buttered, ay garlic buttered shrimp naman ang ating lulutuin. So, isang buong butter na maliit. Saka madaming bawang. Ganun lang ang tips guys. Konting garlic salt. Ayan ang aking favorite na panimpla guys. Ayan, konting garlic salt. Hintayin natin mag-brown ang ating garlic. Saka natin ilalagay ang nalinisan nating hipon. Inalis ko ang mga bigo-bigote guys. Tapos yung dumi sa kanyang likod. Ayan. Feeling ko maliit ang ating kawali kaya ililipat natin sa malaking kaserola. So, naluto na rin lahat ang crabs kaya ililipat natin lahat dito sa foil tray para ready na mamayang gabi. Mm, ang lalaki guys. Ang tamis ng kanyang meat. Ang crab meat nito napakatamis kasi fresh na fresh. Nung binili guys, ang lalaki. Dito lang ako makakatikim sa America <laughs> guys kasi sa Pinas super expensive. I cannot afford. Luto na rin ang ating buttered shrimp. Kaya ayan guys, nilalagay ko din sa tray. Ayun, malinis naman yan <laughs> guys. Kaya nilagay ko lang doon ba. Hindi naman madumi ang ating lagayan. Ayan na guys, ang sarap. Oh, lasang-lasa mo ang garlic. Yummy!